Magandang araw po, ngayon po ay March twenty-six, twenty twenty-five and magpupunla po tayo. Ito po ay Romaine lettuce Tyrol ng Condor. So ito po yung kanyang seeds. Yan. And ipupunla po natin ngayon ay sampung piraso lang po. So ito yung ating lupa. Yan. Ito yung seeds natin. Uh, inihiwalay ko na sampung piraso. Ganyan, maliliit lang po talaga yung seeds ng ating mga lettuce. So, ang gawin po natin, isa-isa lang. Pagkapatong, ay tabunan po natin ng konting, konting lupa lang. Parang tatakpan lang natin siya. Huwag pong malalim, no? Huwag nyo, huwag nyo ring ilubog. So, yung lupa palang ginamit ko, ito yung pinagtaniman ko ng mga romaine lettuce, yung ating huling hinarvest. Kasi wala po akong masyadong lupa dito. So, nireuse ko yung lupa. And yan. Ah, ta-, pagkapatong nyo, huwag nyo nang ilubog, no? Yan. Itakpan nyo lang. No? Yan. Nga pala, dito sa ating mga harvest, during live na ako mag, during live na ako mag-harvest. So, ila-live ko yung ating pag-harvest. So, yung may first na nai-live na ako nitong nakaraan. So, mapanood nyo po doon kung paano ko po hinarvest yung ating mga romaine lettuce, no? So, ang ganda po ng result ng romaine lettuce natin. Hindi po mapait and healthy talaga siya, no? So, yan. Balikan natin yung ating pag, paglalagay ng seeds. So, i-update ko ito hanggang sa pagsibol nila, two days, no? So, kapag ito ay sumibol na, ang gawin nyo pala, no, um, after forty-eight hours, saka nyo pa lang siya paaarawan. So, maganda mag, magpunla is morning. Para morning din, after two days. So, ngayon ay Wednesday, uh, sa Friday yung pa forty-eight hours niya or two days. Friday ng morning, maihabol nyo sa sikat ng araw. Ma- or mapaarawan nyo po ng Friday. So, dalawang araw siya na nakapunla lang. Ayan. Sana nakakatulong itong ating mga tutorial, no, sa pagtatanim. Actually, ito ay first time ko, yung una natin hinarvest, first, first time ko yun na nagtanim ako sa lupa. Na ako ang nagtanim. Dati kasi may vlog din ako. Pero mother ko yung nagtanim nun. So ngayon, sinubukan ko ako magtanim. Para pagdating ko ng Semirara, susubukan ko din magtanim sa, sa lupa din at saka hydroponics. So ito po, binasa, basahin lang natin ng konti yung, ano, yung ating mga punla. So dahil basa-basa pa yung lupa, uh, dinagdagan ko na lang ng konti pang tubig. Tap water lang po yung aking pong ginamit.
Yan. Mag-prepare din kayo ng plastic na pang-cover ha. Kasi kailangan po natin na i-cover. Dapat kasi kulob yan. Then, ilalagay nyo siya sa hindi naaarawan. Or pwedeng sa mga closet nyo. Basta hindi po naarawan o hindi siya, hindi siya naarawan, hindi mainit din. No? So, yan. Yung akin sa ilalim ng lamesa dun sa may kusina namin. Para wala ding makagalaw. Ayan. Ito yung plastic, i-cover nyo lang ha. Dapat kulob kasi siya. Ang ginagawa ko plastic, lagi yung ginagamit ko. Kahit yung sa mga pagpupunla ko sa tissue paper, uh, garapon, tapos plastic din. Ang tissue paper kasi sa hydroponics ko yung ginagawa.